Ay, tatakot. Oh, ayan oh. Oh, malakas na siya kumain, guys. Magandang araw po. Meron kami ditong biik na bagong walay. Galing ito sa barako. Kasi may alagang barako sila mama. So yung part ni mama, yun ay binigay sa amin. Kinuha namin doon sa may-ari. Ayan. So ito yung nadala namin. Kaya lang ang naging problema namin is ayaw niyang kumain. No, nung una nga, nagwawala pa yan siya kasi nanibago rin sa ganyang style na nakatali. Pero so far ngayon nasanay na siya. No, at talagang hirap na hirap kami. Umabot na sa halos 3 araw, ayaw pa rin kumain. No, talagang nahirapan kami sa kanya. Eh, nag-alala kami na baka mamaya ay mamatay. So talagang tinarin na natin bumili ng mga pakain. Bumili tayo ng iba-ibang pakain dito, yung mga nakalagay sa plastic na mga feeds, no, yung para sa biik na bagong walay. Binilhan na natin siya, binilhan na rin natin ng starter na feeds, yung pre-starter feeds. Sinubukan natin ibigay, ayaw niya pa rin pansinin, ayaw niyang kainin, no? Tapos sinubukan na rin natin bigyan ng grower feeds, ayaw pa rin kainin, no? Tapos sinubukan din natin bigyan ng ibang mga dahon-dahon kasi may napapanood tayo. Ang ginawa nila, iba-ibang mga dahon, sinatry nila kung kakain yung baboy. So ganun pa rin, ayaw niya pa rin kainin. So ang ginawa ko, na sumunod, pinakawalan ko na siya. So ayan, tinanggal natin yan. Hinayaan natin siya dyan paikot-ikot, pumunta siya dun sa kabila kasama yung isang baboy. Yan, tapos yan, bumalik na naman. Tapos nung pagbigay ko ng pakain, abay dun ay sumalo na. No, gusto niya pala ng kasama pagdating sa pakain. Kaya kung mapansin ninyo, ngayon nakatali naman silang pareho. Pero yung kainan nila nasa gitna kasi gusto niya may kasalo. Nung kumain na kasi itong isa, dun pa siya sumali. So kaya ang ginawa natin ngayon, ganun na. Kailangan pagka nagbibigay tayo ng feeds, eh, hinahaluan na rin namin ng starter feeds para magkasalo sila. So ayan, ipapakainin na namin itong mga baboy. Ayan o. Ngayon, grower feeds yan. Yan, grower feeds. Yung baboy natin, gutom na nga siya oh. May hingi na siya. Pero ano pa siya, may alinlangan pa siya pag hinahawakan siya. Ay, tatakot. Oh, ayan oh. Oh, malakas na siya kumain, guys. Oh, yan yung pinaka-technique natin oh. Salo-salo sila kaya lang matatapon na pagkain nila. Oh, napakalakas niyang kumain. Kailangan niya lang ng kasalo. Nung una, talagang hindi yan pumapansin kahit anong ilalagyan namin ng pakain, hindi niya pinapansin. No, pero ngayon, ayan na oh. Oh, sumasali na sa pagkain. Yan. Since maliit pa lang siya, medyo kaunti lang talaga yung kinakain niya rin. No? So, at least yan nakikita natin improvement. Kasi nung una, pag hindi talaga siya sali, ay talagang ilang araw lang ay mamamatay. Sobrang sayang naman. Ayan oh. Yan, grower feeds pa yan ha. Yan kinakain niya. Oh, lakas ng kumain. Kailangan may kasalo siya. So, iba-iba rin naman. Depende rin siguro sa biik. No, pero ito, nakuha natin, isa rin sa naging solusyon natin ay kailangan may kasalo siya.
Kasi ito halos 3 araw ding hindi kumakain. No, ngayon. Yan, ito yung solusyon natin sa bagong walay na biik.
Ito, pre-starter niya.
So ito, hinahaluan na natin ng pre-starter. Oh, para yan, hinalo na rin doon para
Ayan, yung kinain niya.
masanay siya sa pre-starter. Oh, parang gusto niya pa rin ang grower. <laughs> Ayan oh. Ang galing. So sa lahat ng problema sa biik, no, isa rin sa pwede natin subukan ito kapag pero sana meron tayong ibang baboy kasi ito kailangan meron kang existing na baboy din na kasama. May ibang baboy naman ang aaway, no, yun pa isa sa kuan. Buti itong mga baboy na nandito namin ay hindi nang aaway, mabait sa kanilang kasamang baboy, no. So ayan, natatapon. Ayan. Inaalalayan niya rin to. Minsan natutulog silang dalawa magkatabi nung pinakawalan ko to. O, ngayon magkasama na silang kumakain.
Nagwawali gusto niya.
<laughs> Parang gusto rin ng baboy yung grower kasi nilagyan ng starter, hindi niya kinain. So grower yung gusto niyang kainin. Pwede na ba na grower na ipakain natin dyan kung yun talaga gusto niya. Ayan. Pwede rin haluan natin yung grower ng starter para unti-unti masanay. Tapos balik natin sa starter bago natin i-focus ng grower pag malaki-laki na siya. Minsan pupunta naman siya doon sa block. Nung una dati, ano lang to, higop-higop lang siya ng sabaw. Nung after mga sunod na araw, ayun na, medyo lumakas-lakas na kumain. Ngayon, ayan, mas malakas-lakas na siya. So una ka talaga, na problema ako, sabi ko mamamatay yata talaga itong biik kasi hindi kumakain eh. So yun lang pala yung solusyon. So, kailangan may kasama siyang kumain. Kasi nakasanayan niya kasi nakasama yung nanay niya, dumididi pa siya doon. Tapos pag kumain siya, kasama niya yung mga biik, tapos yung mga kasama niya, kapatid niya, tapos nanay niya. Kung meron kayong existing na baboy, so pwede niyo isama doon sa mga kumakain ng baboy para gagaya sila. Kasi baka hindi sa una, hindi pa sila marunong kumain, no? So pag ganito, ay matututo sila. So ayan, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po!